So ayun na nga mga idolo, mga bossing, mga tropa, kumusta, kumusta, magandang araw, welcome back na naman sa ating mumunting channel. Sa napakasimple nating tutorial ngayong araw ay mapapalakas, mabuboost or ma-amplify natin yung speaker ng ating Android phone or ng ating smartphone mga tropa. Isang tap lang mga tropa, isang application lang, napakasimple. Pero legit na legit mga tropa, 60% ang maidadagdag na boost or volume ng ating smartphone mga tropa. Isang tap lang to mga tropa, yan papakita ko sa inyo mga tropa. So tatap na natin yung application. Kung makikita mo itong volume na 80%, ito yung nasa taas niya is ito yung default volume ng ating device mga tropa. And then itong boost sa baba is ito yung maidadagdag mga pare, mga tropa, sa volume sa lakas ng volume ng ating speaker, ng ating device mga tropa. Pag isasagad mo yung mga tropa is tulad ng sinabi ko kanina, 60% ang maidadagdag mga tropa na volume ng ating device mga tropa. So napakasimple lang nito mga tropa. Pupunta lamang tayo siyempre sa Google Play Store mga tropa. And then hahanapin natin mga tropa. Ang keyword natin is volume booster mga tropa. So yan. So ito siya mga tropa, itong may icon na maroon ba to? So yan. So tatap lang natin mga tropa. Napakaliit lang nito mga tropa, parang 3.5 lang yata na MB mga tropa. So may rating siya mga pare na 4.6 stars. So napaka-legit mga tropa. Then 50 million, halos 50 million downloads na mga tropa. So kung hindi ako nagkakamali is 3.5 lang na megabyte ito mga tropa. So kapag ka na-install mo na is ito yung magiging interface niya mga tropa, no? So in-install ko na kanina. So tatap mo na lang yan mga tropa, and then ito lang, napakasimple lang gamitin. So gagawin mo is pwedeng 81 ka dyan sa volume and then ibuboost mo na lang siya dito. Huwag mo lamang siyang isasagad yung kanyang boost mga tropa, at may warning dito. Playing audio at high volumes may damage speakers hearing. All use is at your own risk mga tropa. So huwag nating isasagad to para yung frequency na lalabas is malinis pa rin mga tropa. Meaning to say, hindi garalgal yung ating phone, yung speaker ng ating phone. For example, may ipapakita tayong video sa ating mga tropa is maingay yung paligid. So gagamitan natin yan mga pare ng tinatawag na volume booster mga tropa. So napakadali lang yan mga tropa. Kung ayaw naman na natin gamitin at nagkakabiri yung ating speaker, stop lang natin dito mga tropa yung device. Yan. Okay lang natin. Then pag gagamitin natin ulit, simply tap mo lang ulit mga tropa, and then yan yung rate niya, tatanggalin lang natin. So yan, naka-active na naman siya mga tropa. So take note mga tropa, wag natin isasagad sa 60% yung ating boost para hindi garalgal yung ating speaker. So napakasimple lang mga tropa. At kung may natutunan ka ngayon sa ating content, kung deserve kong makakuha sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. Kung may time ka pa, like mo na rin tong ating video ngayon. Ayan, kita-kita tayo sa ating mga susunod pang mga tutorials mga tropa. God bless.